Hi kaibigan, matagal bang hindi kayo nagsama ng iyong jowa o yung asawa? Nung hindi kayo magkasama is hindi mo alam kung sino-sino yung tinatawagan niya. So sa video na ito is malalaman natin kung sino-sino yung mga katawagan niya nung hindi kayo magkasama. Kahit i-delete niya pa ito yung mga contacts niya dati, kahit i-delete niya pa ito sa call history, ay makikita pa rin natin dito at ang maganda dito is makikita mo kung ano yung pangalan ng mga contact niya dati nang i-delete niya nung hindi kayo magkasama. Kung gusto mong malaman, tara, tapusin mo lang ang video na ito.
Una is pupunta tayo dito sa Facebook application natin. Dito naman po sa ating Facebook application is kiklik lang po natin itong menu. Dito po, scroll lang po natin sa ilalim. Hanapin lang po natin itong settings and privacy. Dito po, click mo lang po itong settings. Dito naman po, scroll lang po natin sa ilalim. Hanapin lang po natin yung your information. Dito po sa your information is makikita po natin yung access your information. I-click lang po natin ito. Dito po, kung ganito po yung lalabas, is click nyo lang po itong continue. Dito po, is click po lang po itong your information and permissions. Click mo lang po ito. Dito po, click mo lang po itong access your information. Ito po siya. After po niyan is ito po yung lalabas. Dito naman po is scroll mo lang po siya ng konti at i-click mo lang po itong personal information. Ito po siya. Dito, scroll mo lang po sa pinakalalim. Click mo lang po itong your address box. Ito yung pinakailalim. Ito po siya. Dito po is makikita mo rin po dito yung iba niyan. Halimbawa, mayroon siyang mga katawagan dati nung matagal na panahon. Paalala lang kaibigan na dapat yung cellphone is kung ano yung ginamit niya nung hindi kayo magkasama is yun pa rin yung bubuksan mo dito. At makikita mo pa rin po dito yan kung sino-sino yung mga tinatawagan niya. Alam mo ba, ang kinagandahan po dyan is makikita mo kung ano yung pangalan ng mga contact niya. Halimbawa, nag-save siya ng contact is makikita mo po dito kung ano yung pangalan niya sa contact. Halimbawa, Mahal, or B, ano pa man yun dyan, is kahit i-delete niya po dun sa contacts niya or i-delete po nila yung call history nila is makikita mo pa rin po dito yan. Kung di mo po makita dito is click mo lang po itong see contacts your uploaded in Messenger. Ito po siya yung maliit. Ito po siya. Dito po is makikita mo na po yan dito mga kaibigan. Makikita mo dyan kung ano-ano yung mga pangalan niya. Wow, my B, my darling, my mahal, ano ba? Makikita mo po yan dyan. Tapos makikita mo na po dito kung sino-sino din po yung tinatawagan niya. So ganoon lang po kadali kaibigan na sana po ay huwag kayong mag-away. Bago mo awayin is tanungin mo muna siya kung ano niya yung tao na yan. Salamat po.